Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa khaliquna, huwa raziquna, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa khaliquna, huwa raziquna, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ang lahat ng papuri at papasalamat ay tanging sa Allah lamang, ang Panginoon ng lahat ng nilikha. Sa Kanya lamang tayo humingi ng tulong at kapatawaran. Ang sino mang pinatnubayan ng Allah sa matuwid na landas ay walang sino man ang makapagliligaw sa Kanya. At ang sino man ang makapagkaligaw ay walang makapagbigay patnubay maliban sa gabay ng Allah. Ako ay sumasaksi na walang ibang tunay na Diyos na karapat-dapat sambahin kundi ang Allah. At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo. Nawa ang kapayapaan, habag at pagpapala ng Allah ay mapasa lahat ng mga propeta na nauna sa kanya. Gayon din sa kanilang pamilya at kasamahan, at sa lahat ng tao at mga jin na tumatahak at tatahak pa lamang sa matuwid na landas hanggang sa huling araw.
Bilang pandaigdigang pagbati ng mga Muslim ay binabati namin kayo ng Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nang ibig sabihin ang kapayapaan, habag at pagpapala ng Allah ay mapasa inyong lahat. Mga mahal na tagapakinig, ang paksa po na tatalakayin natin sa pagkakataong ito ay ang buhay pagkaraan ng kamatayan. Ang lahat ng propeta ng Diyos ay nag-aanyaya sa kanilang mamamayan na sumamba lamang sa tanging nag-iisang tagapaglikha at nag-aanyaya rin sila na maniwala sa buhay pagkaraan ng kamatayan. Higit na binigyan diin ng mga propeta ang paniniwala sa buhay pagkaraan ng kamatayan. Kaya naman ang anumang butil ng pag-aalinlangan tungkol dito ay isang pagpapahiwatig ng kawalan ng paniniwala sa Diyos at ginagawang walang kabuluhan ang iba pang mga kaakibat na paniniwala. Katotohanan, ang lahat ng propeta ng Diyos ay matatag at nagkaisang panindigan ang metapisikal na katanungan ng buhay pagkaraan ng kamatayan. Na ang pagitan ng kanilang mga panahon ay libo-libong taon at ito ay isang matibay na patunay na ang kanilang pinagmulang karunungan ay tungkol sa konsepto ng buhay pagkaraan ng kamatayan. Na kanilang ipinahayag at pinag-anyaya ay magkatulad sa banal na kapahayagan mula sa tanging nag-iisang Diyos. Nalalaman din natin na ang mga propeta ng Diyos ay nakararanas din ng matinding pag-aalipusta mula sa kanilang mamamayan, lalo na tungkol sa paksang nakaugnay sa buhay pagkaraan ng kamatayan. Sapagkat karamihan sa tao ay nag-akala na ito ay sadyang imposibleng mangyari sa makatuwid, ito ay itinuturing bilang malayong katotohanan. Subalit sa kabila ng pagtakwil, ang propeta ay nagtagumpay na iparating ito sa kanilang matapat at tagasunod at tinatanggap ito ng buong puso. Ang lahat ng propeta habang sila ay nanawagan sa pagsamba at paniniwala sa dakilang lumikha, itong paniniwala sa buhay pagkaraan ng kamatayan ay siyang nagbibigay ng pang-akit sa moral at makatuwirang kaisipan ng tao. Halimbawa, nang ang mga sumasamba sa mga idolo o ang mga Diyos-Diyosan sa lungsod ng Makkah sa Arabia ay tumanggi sa paniniwala na mayroong buhay pagkaraan ng kamatayan. Ang banal na Quran ay nagpahayag sa isang makatuwirang matatag na patunay laban sa kanilang nakagisnang maling paniniwala o pamahiin. At siya, ang tao, ay nagbigay ng isang talinhaga sa amin, samantalang at malimutan ang katotohanan ng kanilang sarili sa pagkalikha. Siya ang tao ang nagsasabi, sino nga kaya ang makapagbigay muli ng buhay sa mga buto, mga kalansay, na ito ay pagkaraan itong mabuglok at magiging alabok?
Ipinahayag o sabihin, siya ang magbigay muli ng buhay sa mga ito na siyang lumikha sa kanila noong una pa, sapagkat siya ay nakababatid ng bawat nilikha, na siyang nagagawad sa inyo ng apoy, ng inyong ginagamit sa panggatong mula sa sariwang punong kahoy, at kayo ay nakapagpanigas mula dito. Hindi ba siya lumikha ng mga kalangitan at ang kalupaan at may kakayahang lumikha ng katulad ng mga ito? Tunay nga, at siya ang sadyang dakilang tagapaglikha, ang ganap na maalam. At sa isa pang pagkakataon, maliwanag na ipinahayag ng banal na Quran na ang mga taong walang paniniwala o pananalig sa Diyos ay walang matatag na batayan tungkol sa kanilang pagtakwil sa pagkaroon ng buhay pagkaraan ng kamatayan. Ang kanilang paniniwala ay pawang haka-haka lamang at sila ay nagsasabi, wala nang iba pang buhay pagkaraan ng kamatayan. Maliban sa aming kasalukuyang buhay, kami ay mamamatay at kami ay mabubuhay at wala ibang maliban ang panahon ang siyang magbibigay ng wakas sa buhay sa amin. Hinggil dito, sila ay walang kaalaman, sila ay nagbibigay ng haka-haka lamang. Katiyakan na ang dakila at makapangyarihang Diyos ay ibabangon muli ang lahat ng mapatay, ngunit ang makapangyarihang Diyos ay may sariling layon para sa lahat ng kanyang nilikha. May isang natatanging araw na darating na kapag ang buong sansilakpan ay mawawakas, ay mawawasak at magwawakas, at ang mga nangamatay ay muling bubuhayin upang humarap sa makapangyarihang Diyos. Iyon ay ang araw na magiging simula ng buhay na walang katapusan. At iyon ang araw na ang bawat tao ay gagantimpalaan ng makapangyarihang Diyos ayon sa kanyang mabuti man o masamang ginawa dito sa ibabaw ng mundo. Ang paliwanag na ibinigay o pinag-aanyaya ng banal na Quran tungkol sa kahalagang pangangailangan at pagkaroon ng buhay pagkaraan ng kamatayan ay isang likas na hinahanap at moral na kaisipan ng tao kung walang buhay pagkaraan ng kamatayan. Ang paniniwala na mayroong nag-iisang makapangyarihang Diyos ay walang kahalagaan at magiging ang paniwala sa makapangyarihang Diyos ay hindi makatarungan at tila siya ay kakaibang Diyos na nilikha ng tao na walang hangarin at kahinatnan nito. Subalit, katiyakan, ang dakila at makapangyarihang Diyos ay ganap na makatarungan. Paparusahan niya ang taong kriminal na nagkakasala at di mabilang na kasamaan, pumatay, nagasik na mga katampalasan, kapalulaan at katiwalaan sa lipunan, umalipin ng maraming tao upang malasap lamang ang pansariling pagnanasa at ang dahil ng pagkaroon ng maikling panahon ng buhay ng tao sa mundong ito, ang pisikal na mundong ito ay may hangganan at maglalaho din. Ang parusa o gantimpala ng tao ay katumbas ng kanyang kasamaan o kabutihan ay hindi posible dito sa mundong ito. Ang banal na Quran ay nagpahayag ng araw ng paghukom ay sadyang darating at ang makapangyarihang Diyos ang magpapasya tungkol sa kahinatnan ng buhay ng kaluluwa ayon sa kanyang talaan ng mga gawa. At sila ay walang paniniwala ay nagsasabi, ang oras ay hindi darating sa amin. Sabihin, hindi sa pamagitan ng kapangyarihan ng aking Panginoon, ito ay darating sa inyo ng may katiyakan at siya ang nakababatid, hindi nakikitang bagay, walang isang butil na bigat sa isang bagay o magaan o higit kaysa rito ay maaring makaligtaan niya sa mga kalangitan o mga sa kalupaan man, maliban na ito ay nakalimbag at maliwanag na talaan na kanyang gagantimpalaan yaong may mga paniniwala at may mabuting gawa sa kanilang kapatawaran at isang masaganang kabuhayan. Ngunit sila na nagsikhay laban sa aming mga kapahayagan, hinahamon kami sa kanila ay isang mahapding kaparusahan. Ang araw ng pagkabuhay muli ay isang tinatanong, araw at ang katangian ng makapangyarihang Diyos bilang makatarungan at mahabagin ay ganap na makatutunghayan. Ipagkakaloob niya ang kanyang awa sa mga taong nakararanas ng kahirapan ng dahil sa pagsunod nila sa kanyang landas at umaasa na ang walang hanggang pagpapala ang kanilang matatamo. Ngunit yaong ang taong inabuso ang biyaya ng Diyos, naglulugmok sa mga kasalanan at kasamaan na walang malasakit para sa buhay na walang hanggan. Sila ay nasasadlak sa kasakit-sakit na kalagayan bilang paghantiyol sa kanila. Ang banal na Quran ay nagsasabi, ang isa bang pinagkukunan namin ng isang mabuting pangako na ang katuparan nito ay kanyang kaharapin ay katulad sa isang na binigyan ng magandang biyaya sa mundong ito at muli pagkaraan sa araw ng pagkabuhay muli, siya ay nabibilang sa mga ihaharap sa impyerno. Napakasakit mga mahal na tagapakinig. Ang paniniwala o pananalig sa buhay ng pagkaraan ng kamatayan ay hindi lamang nagbibigay ng katiyakan ng tagumpay sa kabilang buhay, kundi isinaayos nito ang buhay sa mundong ito ng may ganap na kapayapaan at kaligayahan sa pamagitan ng pagiging responsable ng bawat tao at nagiging matapat at masunod.